Yo, what's up? So, nandito na kami ngayon sa Terminal 3 dito sa Gate 5. Ito yung kasama ko. So, yan. <laughs> Nilalabanan namin ang lungkot <laughs> para makaalis ng mas maganda at masaya. Susunod natin na video. Alright, so, kompleto na po kami. Ayan. Kompleto ang documents namin. Hintay na lang kami mga ilang minuto. Papasok na kami sa loob ng airport.
Ha?
Alright guys, nandito na tayo sa loob ng eroplano.
Siya.
Ang oras po natin ng flight is 30 na 35 hours.
Oh.
Ayan, so dito kami, katabi kami ng kasama ko.
So, ayan po. Welcome to the airport of Fukuoka, Japan. Ayan, so ito na magiging start ng ating challenge dito sa Fukuoka. Siyempre, hindi na Tagalog yung ating magagamit, no?
Malakas ba pre yung ano nyo, signal nyo? Malakas yung signal nyo?
Ang ating magagamit ngayon ay Nihon.
Sa akin wala.
<laughs> Ayan. At kahit pa paano meron naman tayong natutunan kahit konti. Pero mag-aaral pa rin tayo dito. Okay, good luck! Once again, welcome to Airport of Fukuoka. Ayan. Good.